Check natin or kung may progress. Ayun! Ayun! Nakakainis na part is namatay siya guys. Ayun oh. Huwag ka nang umupo dyan. Wala ka naman naliliman na eh. Umuupo ka pa dyan. Nagpapanggap ka lang. May mapipisa na naman tayo guys. So ayan oh. Produkto ng incubator. So ito, mamayang hapon siguro ililipat na natin to. Dun sa mga naglilimlim. Yan. Tingnan na, check natin kung mapipisa na siya mamayang hapon. Tapos ililipat natin dito sa mga naglilimlim natin. Ayan o. Ayan. Hintay-hintay lang tayo kung makakalabas siya, mga tol.
A few moments later.
Kasi so, okay, so tingnan na natin. Tingnan na natin kung nakasurvive ang sisiw sa paglabas niya sa itlog. Check natin or kung may progress. Ayun! Ayun! Palabas na siya. So, palabas na ba o hindi nakalabas? Ayun, humihinga-hinga pa. So, ilipat na natin to. Ilipat na natin. Dapat dun siya mabasag mismo sa ano. Dun sa pugad kung saan may naglilimlim mga tol. Diba? Let's go! So, bali ang gagawin natin guys is maglalagay tayo ng pagkain. Ayan. Tapos habang tinutukanin na lang yung pagkain, eh, ipupuslit natin yung itlog. Ayan guys. Lumalabas-labas na siya. So, atin ang salisihan to. Salisigang. Ayan. Tapos magugulat sila, meron na silang napisang sisiw. Alright. Yan. Tapos, hala, ayaw makijoin. Ayaw makijoin ni tropa. Makijoin ka rito. Yan, makikain ka dyan. Makikain ka muna dito. Ang tapang mo masyado. Paano natin lalagay yung itlog guys? Ayun na. So, yun yung fake egg mga, mga dre. Ayun o. Habang nakatalikod sila, ayan.
So, so actually may ano pa yan eh, oh. Nilagyan ko pa yan ng October twenty-three. Pero twenty-two pa lang ngayon, eh, nagpapakita na siya ng pahiwatig na, na mababasag na siya or makakalabas na siya, mga dre. Siguro ganyan talaga pag incubator ang style ng pagpapalimlim. <laughs> Galit na galit oh. Galit na galit yung tatay oh. Di mo naman anak yan eh. Di mo naman anak yan eh. Pinalimlim lang yan eh. Yung itlog nyo hindi naman fertile. So yun nga. Yung sarili nilang itlog hindi naman fertile guys. So bali itong itlog na to, ayan. Itlog yan nung racing. Ito, itlog, itlog yan ito. Ayan. Ito yung hen, tapos yung cock, nandun. Yung white. Mga dere. So yun. Nakasalisi na tayo mga tol. Okay na yan. Nahatch naman yung ano. Nahatch naman yung sisiw. Pero nakakainis na part is namatay siya guys. Ayun oh. Namatay yung Y B guys. Ayan. Galit na galit pa. Ayan siya namatay. So wala na tayong inaabangan yan. Wala na tayong aasahan. So ito, wala na tayong aabangan dito. Tanggalin na natin to. Dahil ito ay isang malaking fake egg. Naiinis na ako, napipikon na ako guys. Tapos ito. Itong dalawang to nangitlog na. October nineteen at saka October twenty-one nangitlog na sila mga tol. Pero iniilawan ko yung ano, October nineteen na itlog. Mukhang hindi naman magpipertil. Putang ina talaga, nakakainis, nakakapikon, nakakagigil. Tapos ito. Itong kinukondisyon natin, ayaw kumain. Ayun oh. Ang payat-payat, sinalat ko kanina. Ano na naman yung kahinat na nung ano, nung pagkukondisyon natin. Parang kalokohan na lang. Naiinis ako. Kaya nga nagbabawas ako ng kalapate eh. Kasi, <clears throat> kaya ako sila binabawasan mga dre. Itong mga nakaraan kasi, kasi baka masyado silang marami. Hindi ko ma-manage. Pero hindi rin naman. Work from home naman ako eh. Dito lang ako sa bahay oh. Actually, naka-duty ako niyan. Tapos hindi ko na lang talaga maiwasang hindi i-vlog itong mga gusto kong sabihin. Ayan, nakakaumay, nakakaurat, mga tol. Magpapasingsing na lang yata ako sa mga tropa natin dyan. Eh. Hindi na ako magpibreed eh. Pipili lang, pipili na lang yata ako ng fancier na mapasisingsing ako eh. Umay na umay na ako mga tol. Ayan na.
Paghiwalay na natin itong mga to. Masyado ka matapang, ihiwalay na kita. Doon ka sa mga barako. Total matapang ka eh. Ha? Total matapang ka, doon ka sa mga barako. Tingnan natin yung tapang mo. Hmm. Diyan ka. Ano, kaya mo tapang mo dyan? Ano, kaya mo tapang mo dyan? Hmm. Ano, matapang ka, di ba? Sana maging compatible tong dalawa. Ayan o. Iranian Togi X Serbian High Flyer mga tol. Nagpatungan na sila kanina eh. Nung pinagsama ko sila. Wala pang isang minuto. Nagpapatong kagad to. Ayan o. So, sana maganda kalabasan. So, mahigit one week na rin. Almost two weeks silang kinokondisyon. Sana G naman na sila. Ayan o. Parehong high flyer yan. Yun nga lang, etong Iranian Togi, siguro mga pag, ang, high, ang pagka high flyer nito, may halong tumbler mga dre. Ayan. Siguro mga seventy-five percent high flyer, tapos twenty-five percent na tumbler. Pero mas tumbler pa rin syempre yung ano, yung Birmingham.